Hi! This is MARDIY once again and welcome to my channel. On January eighth, eighteen fifty-one, Interior Secretary Severino de las Alas was born in Cavite. A lawyer by profession, he joined the Katipunan as Di Kilala. If you are new to my YouTube channel, please don't forget to like, comment, and subscribe. At para updated kayo sa mga susunod kong videos, please click the bell notification below. At sana po, don't skip the ads and please watch until the end of my video. Sa simula ay kinulong kasama ng iba pang mga pinuno ng Katipunan tulad ni Ladislao Diwa. Siya ay pinangalanan bilang isa sa mga delegado na dumalo sa Tejeros Convention noong March of eighteen ninety-seven na kumakatawan sa Indang. Santiago Alvarez recounts how de las Alas became one of the strong proponents of the formation of a new government in Tejeros, in which election he was nominated but never elected to a position. Nang matalo si Bonifacio sa boto sa pagkapangulo, si de las Alas ay nagsusulong ng otomatikong ihalal siyang bise presidente, marahil sa bisa ng pagkamit ng pangalawang pinakamataas na boto. Ang panukalang ito, gayunpaman, ay hindi umunlad. Sa pagdaan ng halalan, nahalal si Bonifacio bilang direktor ng panloob na hinamon. Makalipas ang halos isang buwan noong April of eighteen ninety-seven, naging isa si de las Alas sa mga lumagda sa kasunduang militar ng Naic matapos makipagkita kay Andres Bonifacio sa Naic. Samantala, si Emilio Aguinaldo na nahalal bilang Pangulo sa Tejeros Convention appointed de las Alas as the Director of Grace and Justice, considered the successor of the current Secretary of Justice and the first in Philippine national history. Sa iba pa, tila kumikilos si de las Alas bilang isang independenteng partido, sinusubukang mapanatili ang relasyon sa mga kampo na sumusuporta kina Bonifacio at Aguinaldo, katulad ng umiiral na mga saloobin ng iba pang mga rebolusyonaryong pinuno tulad ni na Artemio Ricarte at Miguel Malvar. Sa kalaunan, si de las Alas ay magiging kabilang sa mga akusado na naghain ng mga reklamo laban kay Bonifacio na pumabor sa pagbitay sa Supremo.
During the First Republic, de las Alas became Secretary of the Interior in the cabinet led by Pedro Paterno in May of eighteen ninety-nine. He was placed in charge of dealing with the assassination case of General Antonio Luna and Colonel Francisco Roman, which he officially announced to the public three days later, on June eighth, eighteen ninety-nine. Although de las Alas declared preliminary proceedings to investigate their death, his subsequent circular to supplement the initial announcement of the incident also included accusations placing doubt on Luna's motives. After Aguinaldo decided to officially switch to unconventional warfare and guerrilla tactics on November thirteenth, eighteen ninety-nine, si de las Alas ay kabilang sa mga kalihim na sumama sa Pangulo sa pagtakas niya sa mga puwersang Amerikano. At muli, isang unit sa ilalim ni General Samuel B M Young ang nakahabol sa likurang bantay ni Aguinaldo. Kinabukasan, November fourteen. Bukod kay de las Alas at iba pang opisyal ng Republika tulad ni Felipe Buencamino, ang ina at anak ni Aguinaldo ay naputol sa paghabol sa pangunahing puwersa ng Pangulo. Ipinagpapatuloy ni de las Alas ang pakikibaka hanggang March fourteen, nineteen oh one nang sumuko siya sa Estados Unidos kasama ang iba pang matataas na opisyal tulad ni Mariano Trias. Nang maglaon ay nasangkot siya sa Partido Federal na binuo ng mga dating pinuno ng Republikang pinamumunuan ni Aguinaldo tulad ng Paterno at Buencamino. Habang nabigong manalo sa pagkagobernador ng Cavite bilang karibal ni General Tomas Mascardo, dalawang beses siyang nahalal bilang Municipal President ng Indang from nineteen oh six to nineteen twelve. Namatay siya noong November four, nineteen eighteen. Bago ang kanyang pagpanaw, de las Alas donated land to Indang Intermediate School, now known as the Cavite State University, in accordance to Public Act Number eight four six eight. Its main campus covering seventy hectares was named after him. Thank you very much for watching. And according to Charles Dickens, the most important thing in life is to stop saying I wish and start saying I will. Consider nothing impossible, then treat possibilities as probabilities. Shout out and thanks to the comment of Miss Cecilia Agnes Indo and Antonio Perez. Maraming maraming salamat po.